Mainit ang balita tungkol sa flood control scam sa Senado, sa mga dyaryo, at kahit sa mga simpleng usapan sa bahay at paaralan, laging nababanggit ang Bulacan. Bilyon-bilyong piso raw ang inilaan para sa mga proyektong magpapatigil sa baha, pero hanggang ngayon, lubog pa rin ang ilang bayan sa Bulacan. Hindi bago ang kwento ng pagbaha dito. Matagal na itong bahagi ng kasaysayan ng Bulacan, mula sa panahon ng mga Kastila, sa mga rebolusyon at pagbabago, hanggang sa modernong proyekto at iskandalo. Ang probinsya ay kilala bilang duyan ng mga bayani ay siya ring tahanan ng paulit-ulit na baha. Ang Bulacan ay isa sa mga lalawigan sa CentralLuzon na diretsang nasa hilaga ng Metro Manila. Sumasakop ito sa lawak na halos two thousand seven hundred ninety-six square kilometers at pinalilibutan ng mga karatig lalawigan tulad ng Nueva Ecija, Pampanga, Aurora at Quezon, habang nasa gilid nito ang Manila Bay at Rizal. Kilala sa pagiging kabisera ng Malolos, ang Bulacan ay tinatayang tahanan ng mahigit three point seven milyong Pilipino. Ang topografiya ng lalawigan ay sadyang iba-iba. Sa silangan, matatagpuan ang bulubundukin ng Sierra Madre. Ito ay bumababa patungo sa kapatagan. Dito rin matatagpuan ang Angat Dam na nagsisilbing pinagkukunan ng tubig. Sa kabilang banda, malalawak na kapatagan naman ang makikita sa kanluran na timog na dahan-dahang lumulubog patungo sa Manila Bay. Dahil sa pagitan ng bulubundukin at kapatagan, dinadaluyan ito ng mga pangunahing ilog tulad ng Angat, Pampanga, Marilao, Meycauayan at Bocaue. Dahil sa ganitong pisikal na katangian, natural na nagiging catch basin ang lalawigan, kaya naman hindi nakapagtataka na mabilis itong bahain lalo na tuwing tag-ulan. Nagsimula ang kasaysayan ng Bulacan sa ilalim ng mga Kastila noong ika-sixteenth century. Ito ay minarkahan agad ng tapang at paglaban. Noong fifteen seventy-one, sa sikat na labanan ng Bangkusay, aktibong nakipaglaban ang mga matatapang na mandaragat na taga-Hagonoy kasama si Raa Soliman. Ito ay para depensa ng Maynila laban sa puwersa ni Miguel Lopez de Legazpi. Ang pagkatalo sa labanan ay hindi nagpabago sa katotohanan na mula pa sa simula, ang mga Bulakenyo ay kasama na sa pakikipaglaban sa pananakop.
Habang lumipas ang mga taon, ang mga mangingisda mula sa baybayin ng Manila Bay ay unti-unting lumipat papaloob sa lalawigan upang bungkalin ang matatabang lupain. Sa mga bukiring ito umusbong ang palay at tubo na nagsilbing haligi ng kasaganahan ng Bulacan sa panahon ng mga Kastila. Pinaniniwalaang nagmula ang pangalan ng probinsya sa salitang Tagalog na bulak na tumutukoy sa cotton o bulaklak na maaaring iniuugnay sa makukulay na halamang nasilayan ng mga Kastila sa lugar. Pagsapit ng ika-nineteenth century, ang Bulacan ay naging sentro ng malawakang pagbabago. Dahil sa kalapitan nito sa Maynila, mabilis na kumalat sa lalawigan ang mga ideya ng reforma at nasyonalismo na siyang nagpagising sa damdamin ng mga Bulakenyo. Isang makasaysayang patunay rito ang ginawa ng mga kababaihan ng Malolos noong eighteen eighty-eight. Sa gitna ng panahong pinaghaharian ng mga lalaki, buong tapang silang nagpetisyon sa Gobernador General para magbukas ng sarili nilang paaralan. Hindi nagtagal, ang kanilang katapangan ay nakarating kay Doktor Jose Rizal na sumuporta sa kanila sa kanyang bantog na sulat sa mga kababaihan ng Malolos. Malinaw itong napakita na hindi lamang ang mga kalalakihan kundi pati ang mga kababaihan ng Bulacan ay nasa unahan ng pakikibaka para sa pagbabago. Kasabay ng pananakop, ipinatupad din ng mga Kastila ang reduksyon, ang sistema ng pagsama-sama ng mga nakakalat na komunidad upang ilagay sila sa ilalim ng kampana. Sa ilalim ng sistemang ito, itinayo ang mga plaza complex kung saan nakatayo ang simbahan, kumbento at munisipyo. Ngunit ang mga istrukturang ito ay itinayo sa mataas na lugar upang hindi bahain, habang ang mga kalapit na baryo at baybayin tulad ng Hagonoy, Obando at Paombong ay iniwang walang proteksyon. Dito nagsimula ang isang pattern ng protected center neglected periphery. Ang simbahan at sentro ay ligtas, ngunit ang mga ordinaryong tao sa paligid ay patuloy na binabaha. Isang problema na namana natin mula sa panahong iyon at nararanasan pa rin hanggang ngayon. Pagsapit ng eighteen ninety-six, kabilang ang Bulacan sa walong probinsyang unang nag-aklas laban sa mga Kastila. Kaya naman may sariling sinag sa ating watawat ang lalawigan na nagsisilbing paalaala ng tapang ng mga Bulakenyo.
Sa Polo, Bulacan, naging mahalagang leader ng Katipunan si Pio Valenzuela, habang sa San Miguel, matatagpuan ang BiakNaBato na nagsilbing base ng rebolusyonaryong pamahalaan ni Emilio Aguinaldo. Dito rin nilagdaan ang makasaysayang kasunduan ng BiakNaBato. Ngunit ang pinakatanyag na kabanata ng lalawigan ay nang maging kabisera ito ng Unang Republika ng Pilipinas. Sa loob ng BarasoainChurch sa Malolos, binuo ang MalolosCongress at ipinanganak ang Malolos Constitution, ang kauna-unahang republikang saligang batas sa Asya, isang pambihirang karangalan na nagpatunay sa mahalagang papel ng Bulacan sa paglikha ng ating bansa. Hindi mauubos ang listahan ng mga dakilang anak ng Bulacan. Nangunguna na si Marcelo H. Del Pilar, ang utak ng propaganda movement at tagapaglathala ng La Solidaridad. Ang kanyang pamangkin na si GregorioDelPilar, ang batang general na nagbuwis ng buhay sa Tirad Pass. Sa Baliwag, isinilang si Mariano Ponce, ang intelektual at diplomat ng Unang Republika. Hindi rin mawawala si Trinidad Tecson, ang ina ng BiakNaBato, na buong tapang na lumaban sa tabi ng mga rebolusyonario. At bago pa man ang lahat, si Francisco Balagtas, may akda ng Florante at Laura na hanggang ngayon ay haligi ng panitikang Pilipino. Si Guillermo Tolentino na gumawa ng Oblation sa U P at monumento ni Andres Bonifacio. At sa politika, si Blas Ople ng Hagonoy na tinaguriang Father of Philippine Labor Code. Sila ay ilan lamang sa mga bayani at tanyag na mga Bulakenyo. Sa kasalukuyan, mabilis ang urbanization ng Bulacan. Dumami ang subdivisions, mga pabrika at komersyal na gusali. May M R T seven na mag-uugnay sa San Jose del Monte hanggang Quezon City at ang North-South Commuter Railway na mula Malolos hanggang Clark. At dito rin tinatayo ang isa sa pinakamalaking proyekto sa bansa, ang New Manila International Airport sa bayan ng Bulacan. Sinasabing magdadala ito ng trabaho at pag-unlad, pero kapalit nito ang pagkalbo ng mga mangroves at mas matinding panganib ng pagbaha. Isa itong malinaw na halimbawa ng pagtutunggali ng progreso at kalikasan.
Ngunit ang hindi maikakaila, paulit-ulit na hinahagupit ng baha ang Bulacan. Likas itong mababang lupain, kaya tuwing may malakas na ulan, ang tubig mula sa Sierra Madre at Pampanga River Basin ay sabay-sabay na bumubuhos dito. Kapag dumarating ang bagyo o habagat, mabilis lumulubog ang mga bayan. Ngunit hindi lang ito kasalanan ng kalikasan. Sa paglipas ng panahon, ang dating mangroves at latian ay tinambakan at ginawang mga palaisdaan, kaya nawala ang natural na daluyan ng tubig. Dahil din sa malawakang pagkuha ng tubig sa ilalim ng lupa para sa agrikultura at industriya, unti-unting lumubog ang ilang bayan ng Bulacan. Kaya naman mas madali na itong maabot ng tubig dagat at mas lumalala ang pagbaha tuwing tag-ulan. Sa ibabaw naman, binabara ng basura at putik ang mga ilog, kaya hindi na nito kayang saluhin ang mga malakas na pag-ulan. Ito ang mga problemang gawa ng tao na nagpapatuloy sa paglalim ng baha sa lalawigan. At tuwing naglalabas ng tubig ang Angat Dam, kasabay ng malakas na ulan, mas lalo pang bumibigat ang sitwasyon. Kaya't sa mga panahong dumaan ang mga malakas na bagyo, matagal lubog sa baha ang ilang bayan ng Bulacan. May mga lugar na kahit walang ulan, sapat na ang mataas na tubig dagat para gumuho ang pamumuhay ng mga tao. Sa Bulacan, ang pagbaha ay hindi na lamang sakuna, isa na itong bahagi ng pang-araw-araw na buhay ng ilan. Higit na masakit, kahit bilyon-bilyon ang inilaan sa flood control projects, lumalabas sa investigasyon na marami rito ay ghost projects, substandards o overpriced. Mula twenty nineteen, mahigit six hundred flood control projects na kinasasangkutan ng anomalya at sinasabing milyon-milyon kickbacks ang napunta sa ilang politiko at kontratista. Sa kabuuan, dalawang magkaibang mukha ang ipinapakita ng Bulacan. Sa isang banda, isa itong lalawigan na sagana sa kasaysayan at bayani, ang duyan ng Unang Republika, tahanan ng mga makata at lupain ng mga mandirigma. Ngunit sa kabilang banda, paulit-ulit itong binabaha, hindi lang dahil sa geography, kundi dahil na rin sa kapabayaan at katiwalian. Ito ang masalimuot na kwento ng Bulacan, isang pamana ng karangalan na sinasapol ng mga problemang dala ng panahon.
Ang hamon ngayon, paano mapapanatili ang pamana ng kasaysayan habang hinaharap ang modernong problema ng kalikasan at pamamahala? Sa kwento ng Bulacan, malinaw ang aral: ang tunay na progreso ay hindi lamang nasusukat sa malalaking proyekto, kundi sa pagiging tapat, handa at makatarungan para sa mga tao. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.